Madam. Madam. Madam.
Madam Aivan.
Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, yes, nagbabalik tayo sa ating podcast with Madam Aivan, and this time meron tayong makakasamang very special na panauhin sa ang aking financer. Sorry. <laughs> Hindi. Ito ang ating good friend na si Ate Riza. Okay.
Hi!
Bumabati ka muna sa mga kangangers natin.
Hello everyone! Magandang gabi sa inyong lahat.
So ayan, pinatawag kita kasi nga, ang daming dapat klaruhin, dapat bigyan ng, oo.
Pansin.
Number one, hindi ako backstabber, Risa. <laughs> Sa'yo yung tao.
<laughs> Sa Backstabber, yung sa vlog ni Aye.
Hindi. Oo. Klaruhin lang natin.
Ah!
Hindi title lang yun, guys. Pang ano lang yun, pang manghakot lang yun ng attention.
Panghakot ng atensyon ng mga viewers. Correct.
Oo.
Mm-mm.
Siyempre, mag-iisip ka talaga ng title, magandang title, thumbnail, ayan, di ba?
Yung, oo, nakakaakit, diba?
Kailangan naka-hook talaga.
Nakaka-hook.
During that time, nung nasa condo kami natin sa BGC, that time, pinapapunta niya si Aye, and napag-usapan natin si Darla, kasi silang magkasama that time, kasi naalala mo, galing kami ng airport noon.
Yes!
Tapos, dumiretso si Aye kanila Darla.
Palawan. Mhm. Aha.
Silang magkasama, and then, sabi mo, papuntahin mo dito si Aye. Di ba? Yun ang sabi mo, kasi birthday ko yun.
Yes. Tapos sinabi mo sa akin na kasama niya si Darla.
Tapos sabi ko, ay magkasama sila ni Darla. Tapos ang sabi mo, ano sabi mo?
Mm-mm. Ang sabi ko, oh madam, okay ba si Darla? Siyempre, for sure, sabi mo sa akin, kung hindi pupunta si Aye nang hindi kasama si Darla.
Oo, sabi ko, hindi, siyempre magkasama sila ni ano.
Kaya tinanong kita kung okay ba. Kung okay ba si Darla as a person.
Sabi ko, ano sabi ko, okay lang.
Okay siya, pero tamad.
Oo, tapos nagyayaw. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi, nakakahiya kasi kay Ate Lisa that time, kasi yung condo niya, yung napaka ano, maliit, saka at the same time malinis.
Maliit.
Ayoko naman na, kasi,
Tsaka bawal kasi talagang magyosi sa loob.
bawal talaga. Oo.
Kasi ma-trigger mo yung smoke alarm.
Yung alarm, oo.
Baka mamaya pupuntahan tayo ng security guard sa baba pag na-trigger mo.
Kaya ko yung sinabi sa'yo.
Yes.
Na hindi, pero hindi pa ba backstab yun?
Oo. Pero hindi pang babackstab.
Nanuwala na, ikaw bahala. Kasi condo.
Oh, Darla, hindi, wala akong binabackstab. Darla, hindi ko binabackstab.
Oo. We love Darla.
Eh, pero yung sa vlog <laughs> kagabi, nababash ka!
<laughs> Yun. Ah, di ba?
Nababash ka sa vlog ni Ay.
Konti lang naman yung comment nun.
Hindi, yung nag-ano daw tayo, yung sa KFC, yung binanggit mo, yung inopen up mo yung sa KFC.
Ah, KFC.
Wala yun, ha?
Siyempre guys, sa vlog ni Aye, kasi siyempre, minsan na nga lang ako magkaroon ng ambag sa talak kasi wala nga ako masyadong maitalak.
Mm-mm.
Naalala ko lang siya kasi nung magkaharap kasi kami ni Ate Risa. Si Ate Risa, tapos magkatabi kami ni Aye. Tapos kumakain na kami. Tapos yun, Ang inano niya talaga, ang inoperan niya lang si Aji.
Totoo naman.
Nilaktakan niya pa.
Totoo yun.
Pero may explanation naman pala si Ate Risa.
Totoo yun.
Dahil, ba't hindi mo ako ino-offeran?
Ano yung totoong dahilan? Gusto mo sabihin ko yung totoong dahilan?
Actually, narinig ko na, actually. Na-realize ko lang din.
Totoo, yung totoong dahilan.
Oo.
Sinabi ko lang sa vlog ni Ayan na kasi ayaw mo ng maanghang. Which is kasi yung maanghang naman talaga yung hot shot yun eh.
Hindi, oo, hindi, oo.
Unang-una, ayaw din niya kasi na maanghang. If I remember it correctly before, ayaw mo talaga na maanghang. So, hindi kita inalok. Pangalawa, yung totoong dahilan talaga, the previous, yung pumunta ka sa condominium, tapos ang dami kong inaalok sa'yo, lahat tinanggihan mo.
Oo.
Kasi si Madam, maarte kasi siya sa pagkain. Hindi, parang gusto lang niya isda, gusto lang niya gulay. Tapos ayaw niyang tumikim ng mga bagay na hindi siya sigurado or hindi siya familiar.
Pamilya.
So, tumatak na yun sa isip ko na every time na kakain ako or hindi na kita aalokin. Di ba, naalala mo dati sinabihan kita, Madam, kasi dapat kapag inaalok ka, dapat tatanggapin mo.
Oo. Yung nasa Baguio tayo niyan, oo.
Kasi baka mamaya, magkakaroon na yung mga tao ng perception sa'yo na, ay, sa susunod hindi ko na ito aalokin kasi lagi naman niyang tinatanggihan. Kaya that time, sa KFC tayo, talagang hindi kita inalok. Hindi lang yun KFC ha, may yaw-yaw pa yun, nag-gongcha pa ako. <laughs> Naalala ko, nag-gongcha pa ako. Binigay ko rin kay Aye.
Hindi, di ba? Eh, pero okay lang din naman kasi hindi rin naman ako nakain nun talaga.
Binigay ko rin kay Aye.
Oo.
Nag-donut tuloy siya.
Oo, madam. Tapos na-realize ko habang nagba-vlog, yung in-open up mo yun, yung nag-donut, di ba nagyaw-yaw kami, hindi, lumayo siya, yeah, di ba? O, umakyat siya ng escalator, tapos bumili ka ng Krispy Kreme, hindi mo ako inalok ng donut.
Nang <laughs>
So, ibig sabihin talagang minasama mo yun.
Ay, hindi kasi
<laughs>
Dalawa yung nasa lalagyanan niya, tapos yung nakaiwalay isa.
Binigay niya sa'yo yung isa.
Yung isa, tapos yung isang lalagyanan, dalawa.
Oo, ganon.
Ay, baka naman ano yun, pinaano, hindi, feeling ko lang ayaw mo, nag-conclude lang ako na ayaw mo ng donut.
O, see?
Kasi di ba ayaw mo na matamis?
Pero tatlo yung binili niya. Kanya yung dalawa, kay Aya yung isa.
Oo.
Ako talaga nileft out niya ako doon. <laughs> Kaya pala. Pero hindi ko yun na-realize kasi feeling ko okay tayo ng mga panahon na yun.
Pero okay naman talaga tayo.
Feeling ko okay tayo. Tapos yung in-open up ko, tsaka ko na-realize na marami pala talagang, marami, oo, meron ka palang mga yun na dyan sa puso mo na yun.
May marami akong bubog. <laughs>
Sorry, madam.
Yan.
Kasi ako may mali.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay, pero sa mga nag-aano na masyado akong OA, na parang ano, joke lang namin yun kasi sobrang ano na kami ni Ate Risa, dikit na kasi kami, ganyan na kami, oh.
Oo. Joke lang yun. Tumatawa nga ako sa video eh.
Talagang dikit na kami.
Oo.
Kaya nakakapag-joke na kami, nakakapagbiruan na kami ng ganon.
Mm. Hindi naman ako na-offend.
Ako din, oh, wag na kayo pero okay lang, hayaan lang natin sila mag-comment na mag-comment kasi parang ang dami rin yan ng ano, ng engagement.
Dapat wag na rin kayong ma-offend. Oo.
Ako naman, every time na may ganon, hindi na ako Magbasa masyado ng comment. Hinahayaan ko na lang, move on.
Ay, talaga?
Oo, or minsan kapag masyado ng OA yung ano, ang ginagawa ko, pinifilter ko yung mga comment sa channel ko, sa channel ni Aye.
Paano mo pinifilter? Paano niyo pinifilter?
Kasi may ano yun eh, may ganong feature ang YouTube na pwede mong i-filter ang particular word.
Hindi kasi ako familiar sa YouTube. Ah. Oh, so iha-hide mo yung, parang lalagay ka ng mga words na i-hide mo, hindi siya mag-a-appear doon sa comment section mo.
Para hindi ka mag-a-appear, oo. Oo. Para hindi ka mag-start ng spark or ng fire, di ba?
Oh.
Kasi minsan kasi, pag may mga ganong comment, nag-i-start ka ng conversation na hindi maganda.
Oh. Aha.
So for me, para iwasan na yon, ang ginagawa ko, pinifilter ko na lang.
Mm.
Di ba?
Ah, okay. Ganun pala yun. Ganun pala.
Ganun lang yun, oo.
Pero, nasasaktan ka pa sa mga, like, bash? Hindi naman, I mean, yung constructive criticism is iba sa bashing.
Oo. Mm.
Pero nasasaktan ka pa?
Ako hindi.
Hindi ka na nasasaktan?
Honestly, oo. I've been doing YouTube for almost 5 years.
Ano yung pinaka-pinaka masakit na nabasa mo sa YouTube? Yung pinaka masakit, yung parang up until now, parang pag naiisip mo, may kurot pa rin sa'yo.
Sa totoo lang, wala akong maalala eh.
Ay, wala.
Oo, parang same lang sila ng gravity. Siguro pinakamalalang na na-experience ko dati is yung sa 50K.
Oo. Ay, grabe yun.
Pero that was, oo, pero kasi nahusgahan din yung parents ko. Parang yun lang, nasaktan ako for them.
Oo. Mm.
Pero after that, ewan ko, sobrang ano lang, na-immune na ako sa mga bashing.
Yes. Parang naano ka na, na-immune ka na. Oo.
At the same time, hindi mo kasi sila pwedeng bigyan ng you only get hurt by people na ni-allow mo or binibigyan mo ng power na masaktan ka.
Nasa
Pero kung if they don't really matter to you, bakit ka naman masasaktan sa opinion nila? Not unless, ako kasi, pag feeling ko may katuturan naman ang mga kino-comment, kasi hindi naman, I'm not perfect.
comment. Yes.
I can learn so much from other people, di ba?
Other people. Mhm.
So, pag alam ko na parang, okay to, parang pwede kong i-apply sa sarili ko, okay ako doon.
Uh-huh.
Hindi naman kasi lahat ng mga nagko-comment, eh, wala lang yung ano. Actually, nung may video ako with Mami Kit na parang nagko-comment nila na dapat daw nilarespeto ko yung ano, yung, siguro kasi during that time, medyo off yung ano ko na nagbabat in ako, tas ano, pero in reality naman, nirerespeto ko naman yung ano, yung, siguro mali lang yung editing, mali lang yung pagkaka, ano ko, pero all in all, sabi ko nga, lahat naman ng bagay ay pwedeng matutunan, may mga pagkakataon din na nakakalimutan ko na ganito, ganyan, pero ang ano ko lang is to improve.
Mhm. It's a learning process.
Oo, learning process talaga.
'Di ba? It's a learning process. Hindi mo naman siya matututunan overnight. Pero para sa'yo,
At saka kahit, oh, kunyari ngayon, <laughs> butt in na naman ako sa'yo.
oo, sorry. Oo.
Kunyari, ang ano naman eh, kahit natutunan mo na siya, minsan nakakalimutan mo siya. So, someone has to remind you na, uy, ganito.
Oo. Pero para sa'yo as a content creator, kailan mo masasabi na tama na? Yung parang, yung comment is Bashing na or sumasobra na to? Kailan yun? Ano yung limitation para sa'yo?
Kapag alam kong malayo sa katotohanan, pag alam kong imbento lang.
Like what? Ano yung mga kinoment sa'yo na alam mong imbento lang?
Kunyari imbento lang, lately parang magkakaaway kami ng Impacta dahil sa isang particular event.
<laughs>
Hindi naman talaga nag-away, hindi naman kami nagkaaway.
Di ka sure.
Hindi kami nag-away.
Hindi lang namin na-open up.
<laughs> Ay, hindi lang na ano, hindi lang kami nagkasama-sama during that time kasi may mga kanya-kanya kaming ganap. Kami, pumunta kami ng Laguna, nag-birthday ka, pero hindi kami nag-away-away.
Yes. Mm-hmm.
Siguro may ano lang, may tampuhan kasi hindi magkakasama kasi supposedly, magkakasama na.
Mm-mm. Ay, nagtatampuhan?
Siguro sa kabilang side.
Sa kabilang side.
Oo, kasi kami medyo okay kasi talaga.
<laughs> Yung mga nagluluto.
Oo, yung nagluluto, oo.
Lang yung nagluluto kayo.
Okay kasi kami ni Aye that time.
<laughs>
Pero, yun nga, hindi kami.
Sabi niya, hindi kami okay ni Lloyd.
<laughs>
Ang taki mo, nalungkot kami na depressed kami sa bahay.
I mean, pag mga gano'ng ano, na parang gumagawa na lang ng narrative based lang sa gusto nilang paniwalaan.
Mm-mm.
So pag gano'n, ang ginagawa ko, hide user na agad.
Hide user.
Sobrang nakaka-fulfill, sobrang laking fulfillment sa puso ko kapag nakakapag-hide user ako, kapag nakakapag-block ako ng mga walang kwentang tao.
Pero did you ever cry because of a comment? Someone's comment?
Wala talaga.
No, no, never.
Hindi ako na, oh ikaw, oo.
I cried, di ba? Ako. Oo, before nung hindi kasi, kaya nga hindi talaga ako lumalabas sa video ninyo.
Mm.
Actually, even this conversation that we're having right now, nilagay lang niya ako sa on the spot talaga.
Ano pa?
Pero dapat, ayoko talagang normally nagpapakita sa video nila kasi nahihiya ako. Tsaka nasasaktan kasi ako pag nakakabasa ng mga comment. Lalo na pag hinuhusga na yung pagkatao ko, parang hindi niyo naman ako kilala eh.
Oo, yun. Mm.
So before, sa vlog ni Aye, sa vlog ni Aye yun, naalala mo, parang way back 2023, 2022, I'm not sure.
Papa-delete ka pa. Papa-private mo. Mm.
Pero basta yung ginagawa yung bahay ni Aye.
Mm.
Tapos di ba, bihirang-bihira na nga ako lumalabas sa video. Tapos yung one time na may nahagip lang na camera, ang dami ng quest, ang dami ng mga comments sa kanya na bastos daw ako.
Hmm. Okey, actually tatlo lang no, correction.
Kasi na-delete agad ni Aye.
During that time, tatlo lang yun.
5.
Tatlo or lima na yun, na ano ka na agad, na-hurt ka na agad. Hindi ka pa kasi sanay.
Hindi kasi ako sanay. Kahit ngayon, hindi pa rin ako sanay.
Oo.
Kaya lagi kong binabasa kaya yung mga comment section ni Aye. Kapag ka nandun ako, tapos nakikita ko minsan, sige, papatulan kita. Pero minsan, hindi. Parang hindi.
Ako mahilig ako magbasa actually. Kung nakikita mo mahilig ako mag-comment, mag-heart.
Ah, yeah. Oo, lagi kang nagko-comment na gusto mo may interaction.
Mahilig ako, kapag mga walang kwentang comment talaga, automatic yan sa akin na delete or hide user agad.
Oo.
Para hindi na sila.
Pero talagang umiyak ako noon. Ay, sinabi ko, talagang si Ayi noon that time busy, di ba? Parang may package silang ino-open noon, di ba? Tapos umuwi na ako, hindi na ako nagpaalam sa mga bakla, hindi na ako nagpaalam, iyak na lang ako ng iyak.
Oy, grabe, nasaktan ako nun. Tapos dinilit ni Ivy yung vlog na yon.
May diary.
Kasi feeling ko, since hindi nga ako sanay sa harap ng camera, hindi ako sanay. Tsaka wala akong planong mag-vlog ah, just to make it clear, wala akong planong mag-vlog. Kaya hindi ko to ginagawa for ano, for clout.
Pero itong camera na gamit namin ay kay Ate Risa.
No.
Kasi gusto niya mag-ano ng mga memories lang for personal use.
Oo. For personal home video.
Na-realize ko nga eh, sobrang swerte namin na parang we get to keep memories. Nakakapag-upload kami sa YouTube.
Yeah. Diba? It's like your personal diary.
Personal diary at the same time, you're earning from it, di ba?
Nag-earn ka pa, diba? Oo, maganda.
Ba?
Actually, yes. Maganda yung ganun na kumikita ka eh.
Sana. Oo.
Kumikita ka tapos nagiging personal diary mo yung YouTube.
Oo. Na-immortalize mo yung mga moments mo in your life na pagdating ng panahon, pwede mong balikan.
Yes.
Ako nga may mga time,
Kung hindi madidelete yung YouTube, saan hindi madelete yung YouTube, diba?
I don't think na it will happen anytime soon. But hindi yan, hindi yan.
Pero yung mga YouTube vlogs mo, meron kang mga copy nun? Or dinidelete mo?
Wala. Yung iba meron. May hard drive ako na nandun yung ano.
Oo.
Pero yung iba, dinidelete ko na kapag feeling ko, kunyari, pupuno na rin yung hard drive ko. Kasi 3 terabyte lang yun. At 3 terabyte eh, malaki na rin, pero napupuno pa rin siya. So, pwede mo na akong i-download na rin yung ano.
Oo, diba? Digital na kasi lahat ngayon.
But anyway, nandito na rin si Mother Ethan, nasa harap namin. Hi, Maya, ano,
Hi, Me!
Ano?
masakit pa rin. Masakit pa rin ang kanyang likod.
Hindi rin ako makatulog kaya go na. Ano?
But anyway,
Tinutubuan kasi siya ng bakla.
What's the play?
yeah. This is our intro pa lang yun na, parang <laughs>
Ang haba na! Intro pa lang yun. So, hindi pa yun yung conversation.
hindi, ito na. Hindi, papunta na tayo. Ito na yung ano natin.
Oh!
Ito na yung main topic natin tonight.
Okay.
Oo. May input din si Mother for sure.
Go.
Ito, ang ating pag-uusapan, pwedeng debate or magbigay ng kuro-kuro. Ito, obligasyon ba ng anak ang mga magulang?
Anak.
Na kumbaga suklian yung pagpapalaki sa kanila, lahat ng mga naitulong.
Obligasyon kasi dapat requirement. Parang kailangan mo siyang gawin.
Required mo bang, oo, required ka ba?
Required gawin. For me, no. For me, it's a no. Bakit magiging requirement ng anak yun? Eh, unang-una, baka mabash ako eh. Di ba kasi parang hindi mo naman, as a child, hindi mo naman hiningi na mabuhay.
Mabuhay sa mundong ibabaw.
Papa-edit ko to pag hindi ko gusto yung sagot. <laughs> Pero sige, Mi,
Hindi, hindi. Actually, I like where you're going. Kasi, nga, ganun din ang sagot ko.
parang hindi mo naman hiningi yun eh. I mean, it was your choice to have a kid.
Oo.
And like, bakit mo naman hihingin? Di ba madami kasing mga magulang na nangyayari na gano'n, na sinusumbat nila,
Parang nagiging retirement plan yung mga anak nila na pag tumanda sila, kailangan, oo.
correct, pinag-aral, oo. Pero as a child, as a kid then, or as someone's child, dapat siguro, alam mo rin naman kung nahihirapan na yung magulang mo, tumulong ka din. Diba? Matuto tayong makiramdam. Hindi ko sinasabi na obligasyon natin lahat yon. Ang sinasabi ko lang is matuto tayong makiramdam. Lalo na kung alam mo naman na parang naging mabuti naman talaga sa'yo yung magulang mo.
How about you?
Gano'n din ako actually. Gano'n din yung stand ko pagdating sa usapin na 'to na hindi naman natin hiniling or winish na dalhin tayo sa mundong ito kasi sobrang hirap ng buhay.
Mm.
'Di ba?
Mhm.
Ang hirap palang maging tao.
Uh-huh.
Hindi sa biro. Pero, kagaya ng sabi mo din, nasa magulang din yon actually minsan kung paano nila ipaparamdam sa atin.
Mhm.
Kung pinaramdam na naman nila sa atin na mahal nila tayo, hindi nila tayo pinabayaan, I don't think na kailangan pang sabihan ang anak na magbigay ng tulong or what pagtanda nila.
Oo. Correct. Mhm. Kasi kung
Kasi kung pinaramdam nila yon na ano, I don't think may anak na kayang talikuran ang mga magulang nila once they get old.
Oo. Tsaka kung ano, kung minahal mo yung anak mo, pinalaki mo ng tama, aalagaan at aalagaan ka niya.
Mm. Mm. Oo, hindi na kailangan ako hindi man ako ano, sure ako na pag tanda ng nanay at tatay ko, aalagaan ko sila, oo.
Hindi mo kailangan magsabi. Alagaan sila.
Hindi na nila kailangang magsabi sa'kin or hindi siya required.
Oo. Oh, okay. So, we're talking about her in general, not just financial aspect, diba?
Kusa ko yung ibibigay. Mm.
In general. Okay.
Hindi mother.
How about you, mother?
Yun din. Hindi ko obligasyon pero I take it to myself na alagaan sila.
Oo.
Pag
Pero let's not invalidate na din yung mga anak na hindi din talaga nagkaroon or nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng magulang.
Lang. Mm? Mm.
Mm.
'Di ba? Madami din naman kasi talagang abusive na parents.
Oo, kaya case to case basis siya, oo.
Hindi natin, wag i-invalidate.
Kasi yung iba hindi nila kayang kasi they don't have a relationship with their parents to begin with, 'di ba?
Oo. 'Di ba?
Kasi kung maayos yung relasyon nila, I don't think na magiging gano'n yung ano nila, yung magiging stand nila sa gano'ng bagay.
Oo. Mm.
Kasi yung iba, ba at a very young age, pinabayaan, sumama sa ibang ano, karelasyon, may sexual abuse.
Madami, may sexual abuse pa.
So, hindi mo masisisi yung mga gano'ng ano na mga gano'ng kwento kasi nangyayari talaga yun sa totoong buhay.
Hindi masisisi.
And yeah, fortunate na lang tayo na ang mga parents natin is hindi tayo napunta sa gano'ng klase ng mga magulang na abusive.
Oo. Actually. Yeah. Oo.
Pero kung iisipin mo, no, yung like pare-pareho naman tayo ang parents natin nasa generation boomers.
Hmm.
Yung mga ganitong thought, hindi nila na-entertain yung ganong thought. Kasi yun yung generation nila na kinagisnan nila. I don't know about their.
But why do you think for the boomers, kailangan for, ang stand ba nila is kailangan alagaan sila ng mga anak nila? Or kailangan suportahan?
Mostly, parang ganun yung general thought. Although meron din naman ngayon hanggang sa ngayon eh, yung mga sumasali sa like sa mga singing contest na pag tinanong bakit ano gustong matulungan yung parents na umakaahon sa kahirapan, ganito, ganyan.
Ah? Mm.
Well, wala namang masama pero bakit nagkaroon ng ganong idea yung bata?
Hindi siguro dahil nire-required, kundi nakita lang nila yung paghihirap ng parents nila and they wanted to help.
<laughs>
Parang nasa core na lang nila yun yung pagtulong. Hindi naman siguro, I don't think na parang sumali ako dito at pinapasali ako ng nanay ko para tulungan sila.
May mga ganun.
Pero hindi lahat.
Oo.
Oo.
Pero mostly ng mga Pinoy, I think it comes from the goodness of our heart na
Tsaka family-oriented kasi.
Ang
family-oriented kasi ang mga Pinoy.
Family-oriented kasi ang mga Filipino, actually.
Oo.
Di ba?
So, hindi na para i-require.
Hindi nga uso sa Pilipinas yung dadalhin mo yung parents mo sa Home for the Aged eh.
So, naputol tayo, pero yun na nga, ang consensus ng tatlong matatanda, hindi obligasyon na to give back.
<laughs>
But I would love to hear their thoughts.
Pero, oo.
Di ba? Sa comment section. Sige nga.
Dapat, ay, parang ang boring nung ano, walang opposing ano, arguments. Dapat, gusto ko yung may opposing.
Hindi kasi nga,
<laughs>
Sige, ikaw na lang yung mag-oppose.
hindi, meron naman tayo, ano, meron tayong, yung sa question, at ano yung, ano, meron tayong ibang,
Ay, nasa phone ko. Question.
Ayan, yan, yan, yan.
eto, ang mga questions na to ay galing kay Jolly Albi.
Just read it for us.
Ayan, yan, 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 yan.
Number 1, sa munting paraan mo as a Pilipino, paano mo matutulungan ang pag-angat ng Pilipinas?
By voting the correct or by voting on the right person.
Ay, naunahan ka niya.
Ala ka, tread lightly, go!
I'm sorry.
Go, yan ang
Tapos,
Diba? I mean, that's the...
maganda. Sige, go. Yan maganda. O, go.
Ay, diba? Lahat naman tayo nagsisimula, lahat naman ng nangyayari sa Pilipinas is nagsisimula sa tamang pagluklok ng tamang tao. I mean, sila yung hindi naman sila nagpapaktakbo, pero sila kasi yung namumuno sa ating bansa. So, as a person, yan yung pinakasimpleng, simpleng, as a mamamayan ng Pilipinas, yun yung pinakasimpleng pwede nating magawa para sa ating bansa.
araw, dahil
Siyempre, sino ba naman gustong bumoto sa mga magnanakaw? Or sa mga kriminal, di ba? So yun, ikaw, madam. Or si mother.
Ikaw muna. Ikaw muna.
Mother muna. Mother muna.
<laughs> I don't think, ano, yung pagpili ng leader ang kailangan para makatulong ako sa lipunan.
Aha.
Ako, mag-umpisa ako sa sarili ko. <laughs>
Oh!
Ano?
I will be the change that I want to see in the world.
<laughs> Ang ganda!
<laughs>
<laughs> And I thank you. <laughs>
Ako naman, wala akong gagawin. Bahala na ang mundo. Bahala kayo maghirap. Sama-sama tayo. Di ba? Pambalance ako.
Pambalan.
Kung ikaw ang presidente ng Pilipinas, ano ang una mong tututukan? Medical or labor issue? Mother.
Ako, <clears throat> sorry. Labor issues, siyempre.
Bakit?
Kasi that brings food to the table.
To the table.
So, if there's food, there's security, there's harmony, there's family.
Ay, ikaw.
I believe the children is our future. <laughs> Hindi, feeling ko medical. Kasi ay gusto may opposing eh.
Ah.
Siguro, sige, medical ako. Kasi paano ka naman makakapagtrabaho kung hindi ka naman...
<laughs>
Fit to work. <laughs>
<laughs> Di ba?
Di ba?
True.
Hello, bago ka Makapagtrabaho, kailangan mo magpa-medical muna. Eh, di kailangan, di ba?
Sabagay.
Sabagay.
Oh,
Ay, my
Actually,
paano kung hindi ka
point. My point.
may point.
paano kung hindi ka fit to work?
May
Oh, di
Ay,
point
ba?
totoo.
pareho.
My boy.
Go.
Dahil, well, so, dalawa lang kayo ha. Ako lang yung taga-mediate.
Go.
Oo. Bakit sa tingin mo hindi umuunlad ang Pilipinas kung napakarami namang Pilipino na pwedeng tumulong upang umunlad ito?
We've been voting the wrong, the same and same. <laughs> Pare-pareho lang yung binoboto natin eh. Paulit-ulit lang. So, feeling ko kasi, di ba tayong mga tao is nagluluklok tayo ng lahat ng naluluklok natin, lahat yan galing sa tax ng bayan. Lahat ng mga pinapasahod sa kanila galing sa tax ng bayan. So, instead of mapupunta yon sa mga Pilipino, para sa mga Pilipino, ang mga pera ng mga Pilipino, napupunta siya sa bulsa ng mga individual. So, kaya hindi tayo umuusad. Kasi may mga taong, may mga leader, di ko alam kung tatawagin silang leader or politiko na merong interes ng pansarili lamang, hindi para sa mamamayang Pilipino.
Dahil dyan, iboto niyo si Rita. Mami,
Ako, wala namang mali sa sinabi niya. Tama naman yun. Ako, kaya hindi umusad-usad ang bansang Pilipinas ay dahil sa bulok na sistema. Kahit sinong iupo mo dyan, basta na corruptible or mabilis siyang may mga self-vested interest, nandyan yung maling sistema na ano, hindi uusad ang Pilipinas.
Mhm.
So, gaya ng sinabi ko, be the change that you wanna see in this world.
gusto mong baguhin natin ang konstitusyon? Gusto mo bang baguhin natin ang konstitusyon ng Pilipinas?
<laughs> Oo, kasi may mga mali ni, ba ano na yun, parang obsolete na yung ano eh, yung
Pero, okay, what's your standard? Okay, what's your standard for a good leader?
good governance.
Mm.
Vico Sotto.
Hindi, what, I mean, character.
No.
Hindi, anong character yung hinahanap mo para sa tamang pinuno, sa tingin mo?
Hindi na. <laughs> Ako ano, tapat.
Oo, ako, it's all about intention, parang as
Ako tapat. Pinakauna ang ano.
Why are you, di ba?
simple as truthful.
Where are you running for? Who are you running for?
You're truthful, you're adaptive to change, hindi ka makokorrupt pag nandiyan na sa system, sa ano, sa
Mhm. Mhm. I
So, aalisin na.
position.
think kapag tapat ka, parang feeling ko ang correct dapat na term, ang correct answer is tapat. Kasi kapag tapat ka, hindi ka magnanakaw. Kasi, di ba, you're not honest when you steal from somebody.
Truthful.
So, siguro dapat tapat at may malinis na intention din. Tama din si mother. At the same time,
So ito, pagdating after ng Pilipinas, pag-usapan naman natin ang usaping pag-ibig.
ay,
Galing pa rin ito kay Jolly Albi.
Agaw.
Oo. Ano ang mas importante para sa iyo sa potential partner? Ang mga achievement na niya or mga pangarap niya na gusto niyang i-achieve? Abot niya.
pangarap niya na gusto pa niyang abutin because I want to be part of it. I want
Oh, same.
to see him achieving his dreams.
Hmm.
Kasi di ba pag na-achieve niya na, wala, parang hindi ka naging part nun eh. Hindi ka naging part ng achievements niya. So, Mas maganda na nandyan ka para sa kanya, actually, yes.
It brings you closer together. Ganun din actually yung ganun din sagot ko. Gusto ko yung mas progressive na tao.
Mm.
For a potential partner.
Ako gusto ko, ako yung pangarap niya.
<laughs> Ay, kabog! <laughs>
Number 2, sakaling nasa relasyon ka na at nalaman mong may bisyo ka na hindi mo gusto, hihiwalayan mo ba siya agad or tutulungan mo siyang magbago kahit na mahirap?
This is an easy one. You will try your best para baguhin yung bisyo na yon or tanggalin sa kanya yung bisyo na yon. This is an easy one. But when the time comes na hindi mo talaga kaya, kasi sabi mo nga, lalo na kung mahirap, kung hindi talaga kaya, eh that's the time that you have to give up.
Ako, I will not change that person. I will not even try.
No way, you don't like nga the bisyo.
Kaya nga, I will not even try. If he wants to change, kahit gusto ko, mag-change siya for himself, not for just because he's with
So it's,
You want?
me.
oh, that's a good one.
Kasi, totoo naman
Kasi
That's a good one.
yun kasi
pag change mo, pinuwersa mo siyang i-change, resentment comes after.
Oh, really?
Sisisihin, pwede ka niyang sisihin for better.
Even though yung change na yun is for the better?
Oo, kasi pwede niyang hindi makitang ganun yung change na yun. Pwedeng kahit for the better, para sa kanya,
Mm-hmm. Yeah.
iba yung perspective na,
iba yung perspective niya.
Oh, that's a good one.
That's a good point actually. Yung resentment, pwedeng.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mahirap kasi yun eh. Parang ano rin yun eh.
Okay, we have 1 minute and then we have to stop kasi maglolobat na.
So, ayan, that's it for our hindi ko alam kung matatawag ba itong podcast, pero conversation na lang eh, siguro.
Conversation. Meaningful conversation.
Yeah. So, thank you so much kay Ate Riza and kay Mami Ethan over there na maraming pinaglalaban din kagaya ni Ate Riza. So, sobrang, sobrang na-enjoy ko itong kwentuhan na to.
Pinaglalaban.
Ang saya, no?
Medyo impromptu na actually. Hindi namin ito pinag-usapan. Kahit nga yung intro, yung pinag-usapan pa namin yung si Darla. Kasi wala talaga dapat yun eh. Pampahaba. <laughs>
Hindi naman sa pambahaba, eh, di ba?
Charot lang. Hindi, gusto ko rin gusto ko rin siyang ma-address kasi may mga comment, may mga ano, so yeah.
Oo. Mm-mm.
But anyway, we would like to hear your comments, guys, regarding sa mga issues na napag-usapan namin. Mag-comment kayo kung ano sa tingin nyo.
Kung ano yung sa tingin nyo, di ba?
Oo. Kaya lalo-lalo na dun sa obligasyon ba ng mga anak to give back sa mga magulang.
Ay, ito. Ang
We wanna hear your, yeah.
thoughts.
So, but anyway, hanggang dito na lang muna ang video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood and magkita-kita tayo my next vlog. Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na. Yun lang.